Ay, ang saya. Gusto niya ng ano. 300 lang bibigay mo sa akin. Ako na magbayad ng membership mo. Sige, gibain mo.
Wara. <laughs>
Akala natin maraming customer yung pala, hindi ano.
Naglaho po bigla, sabay-sabay po. Hala, pag nakaano na si Jam Jam, pag nakatalikod parang hindi siya.
Nanonood din siya ng TV.
Mm.
Tinuro niya, pero
Jam, bye-bye.
Nanonood ginugupitan.
hindi ba yan giginawin?
Meron pa naman po siyang ano eh.
84 plus ano?
Kamukha mo na.
8, 8, 8, 9 times 9 times 5.
Halika na! Uwi na tayo!
Halika na. Uwi na tayo.
Uwi na tayo!
9 times 6. 9 times 6.
Dali. Oh. Halika na, bye-bye na tayo. Bye-bye na, bye-bye na. Alis na tayo. Doon tayo kaila ano. Dali, tara na.